So, we're back. Ito na nga, nakapila kami. Ayan, oh. Papasok kami sa loob ng Vatican. So, ayan, daming tao. Pila, daming turista. Ayan. Pasok kami doon para makita namin yung loob ng Vatican. Sana merong mas eh, no? Para mas okay makita natin si Pope. Yun lang. Share ko lang. Bye. So, ayun na nga. Andito pa rin kami sa haba ng pila. At sobrang init na. So, nagiging barbecue na kami dito. Ayan. Parang hindi umuusad ang pila eh. Oh. Pero malapit-lapit naman na. Mga, ano na. Mga 100 hakbang na lang. Yun na nga. Tapos yan oh, yung mga batang yan oh. Yan. Oh. Yun na nga. Bye. Yun na nga, malapit na kami. Ayan. Ayun na nga, malapit na. Ilang hakbang na lang. Makakapasok din. Ayun yung malaking TV niya oh. Pag nagmamas siya, yan. Nanonood yung mga tao dyan. So, mga ilang hakbang na lang yan. Ayun lang. Okay, bye. <gasps> And so, we're back. Ito na nga, nakapasok na kami sa loob. After 10 years ng paghihintay sa arawan. Ayan. Na nga. Ayan na nga siya. Ito na. Papasok na siya ng charge. So, yun, mainit pa din. Mga ilang hakbang lang. Yan. Yan, nakita na natin ng malapitan. Ha? Ganda. So, hanggang dito lang pala mga tao. Yun nga, mga kamamshi. <laughs> Mamshi. Yun lang. Pagpasok sa loob, wait lang. Okay, bye muna. So, ito na nga. Paakyat na kami sa hagdan. Ayan na. Papasok na kami sa entrance ng simbahan ng Vatican. Ayun. So, ayan. Papakita ko yung pinanggalingan namin. Wait lang. So, ayun. Ayun, doon kami nanggaling kanina sa labas. Ayan. Oh. Ito na. Ito na. Ito na yung ibabaw ng simbahan. Ayan. Pasok na tayo, Chi. Ayan. Pasok na kami. So quiet.
Sarado.
Close? Ayan na. Nasa loob na kami. Ayun.
Ano ba yun? Hindi tayo daan?
Saan tayo dadaan?
Pwede ba? So, ayun na nga.
Sobrang init ako.
Papasok na kami, guys. Ayan. Ito, pintuan. Here. Ayan. Ayan na nga. Ayan, ang ganda. Oh, ito yung loob ng Vatican. So, ayan. Ayan, ang ganda. Oh.
Tara, doon tayo.
Ayan. Saan tayo?
Pasok na ng susi.
Ayan. Punta kami sa unahan. Tinanggal na yung mga ano na po. Ayan. Ito yung ano nila.
Ano ba yung may tubig?
Oo.
Ito ba yun?
Ito yun. So, ayan na nga.
Ito ba yun? Wala.
Oo, no water.
Wala siyang water.
Pero, okay lang. Ayan na. Ayan. Feeling blessed lang nakapasok tayo sa loob ng Vatican. Ano may ibabaw ng Vatican? Ayan. Ganda. Nakakasilaw. Ayan. So, guys, we're back. Ayun na nga. Palabas na kami ng Vatican. Oh. See? Oh, ganda.
Palabas na kami.
Palabas na kami mga mamshi.
Hindi ko nahalikan si Pope kasi natutulog pa daw.
Oh, wala siya eh. <laughs> So, ngayon,
Bala ko pa naman siya, sana siya left to left.
saan tayo ngayon? Ang next destination? Colosso.
Colosso.
Colosso, Coloseo.
Coloseo.
Coloseo pala, mga kamamshi. Ayun na nga.
Nawala na yung video.
<laughs> Ay, hindi, may video pa.
Ay, andyan pala. Akala ko nawala, naka-shades lang pala.
So, ayun.
Yun.
Sobrang swerte lang. Nakapasok kami dito. Kahit walang mask.
Shades tayo kasi yung mata ko masakit sa init.
Init. Mainit lang, guys. Pero mahangin din naman. Kahit papano.
Kasi hangovers.
<laughs> Hangover is real. <laughs>
Hangovers is real.
Hangover. So, ayun na nga.
Nagpunta sa Italy, nag-inom, nagka-hangovers.
Later, babalik kami. Ciao!